Mapagpalang araw po sa ating lahat. May ibabahagi na naman po ako sa inyo na mga mutya po. Lahat po ito mutya po ng mga kabibe po. Papakita ko po sa inyo. Ito po. Okay po. Ito po yung mutya ko na kabibe po. Ito. Ito naman po, kalahati lang po yan, no? Kalahati lang po yan. Ayan po. Yan, kalahati lang po yan, no? Mutya po yan ng kabibe. Ito rin po, kalahati lang din po yan, no? Yan. Papakita ko rin po sa inyo maya-maya yung mga buo naman po lahat. Ngayon, ipapakita ko muna yung mga kalahati. Ito po. Ayan. Ayan. Ito naman po lahat, yung pinapakita ko, legit po yan lahat. Mga kabibe po. Ayan. Mga legit po yan. Ito. Ayan. Mga kalahati lang po yan, pero legit po. Ayan, kabibe po yan, oh. Kabibe po yan, kabibe. Ayan. Ito. Yan, oh. Oh. May mga bato pa sa loob, oh. Ito din po, oh. Ito, dalawang magkadikit. Yan. Magkadikit po yan. Yan po. Ito rin po, oh. Ito. Ayan po. Ayan.
Ito putol sa baba. Yan o, putol sa baba. Putol po yan sa baba. Yan. Ito naman po, buo. Yan. Buo po yan, oh. Kabibe po yan. Buo. Yan. Buo po yan. Yan po. Buo po yan. Ito rin po. May butas siya pero buo din po yan. Yan. Kabibe po yan. Yan o. Oh. Ito naman po, oh, may laman pa sa loob. Yan. Kabibe din po yan. Yan. Ganda oh. Kabibe din po yan, kabibe. Oh. May laman sa loob. Ayan. Ito din po, buo din po yan oh. Kabibe din po yan. Yan. Yan po. Yan yung mga kabibe ko. Ito dito may mga itim-itim siya. Ito. Yan oh. May mga itim-itim. Hindi na yan matanggal. Ito din po. Yan. Ayan po. Ito rin po. Yan o. Yan. Kabibe din po yan.
Yan. Gaganda po yan. Ito din po. Ito, kalahati naman po yan. Kalahati lang po yan. Oh, kabibe din po yan, oh. Ayan. Oh, bato sa, yung kalahati niya, bato. Batong bato, dumikit. Pinagdikitan niya. Yan, oh. Hmm. Yan, oh. Yun. Kita, oh. Yan. Di ba? Ito din po. Kabibe. Nasa, ano, nasa bato. Ano? Yan. Yan, bato. Ito din po. Oh, kabibe. Ay, doble siya, oh. Oh. Ito yung laman niya. Tapos ito yung balat. Oh. May marka pa, oh. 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 Yan po. Ito. Yan. Ayan po yung mga alaga ko po. Yan ito. Kabibe na pinagdikitan niya yung ano po yan, no, ito. Sisi. Sisi po yan, sisi. Kapamilya din po yan sa ano, seashell. Ito naman po, kalahati lang din po yan, no. Ayan. Oh, mga bato-bato din po sa ilalim. Lahat po yan, legit po. Legit po yan. Ito naman, kulay golden. Golden na kabibe. Pero kalahati lang po yan. Oh. Yan, hindi siya buo. Yan, oh. Hindi po yan buo. Yan. Hindi po yan buo.
Ayan po. Papakita ko po. Ito, ito po yun lahat oh. Yan oh. Ayan po yun lahat. Yan. Yan po yan lahat. Yun. Gaganda po. Yun lamang po mga kapatid, sa mga gustong magnanais na magkaroon po ng mga ganit, ganitong klase mga mutya po, mga mutya po ng kabibe, mag-comment lamang po kayo sa comment box at pag-usapan po natin. At yung sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe lamang po kayo para at paki-hit na rin po yung notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago ko pong i-upload na mga video. Uh, yun lamang po, marami pong salamat.